So ayun, ituloy na natin ang kwento kung paano ako napunta dito sa Bermuda Island. Bago yan, good morning muna sa inyo mga best friend at shoutout nga pala kay Ate Marnel Estremadora na ang sabi ay medyo nabitin daw siya at waiting sa continuation. So ito na nga mga best friend, pagkatapos ko ang na-receive ang email ng list ng requirements ko para ma-process ang aking working permit dito sa Bermuda. Kabilang nga dito ang copy ng aking passport, birth certificate, marriage contract kung ikaw ay kasal na, dalawang reference letter, at yun ay galing sa iyong supervisor or manager. Pwede rin sa kakilala mo, basta yung personal kang nakasama or kilala. Tapos, yung mga certificate mo na galing sa trabaho. Dahil nga skilled tayo mga best friend, so kailangan yung mga certificate ng mga training mo. At lahat yun mga best friend ay dapat certified true copy. Pero hindi nga naging madali ang pagse-certified ng mga papers ko. At dahil sa Dubai nga mga best friend or sa UAE, hindi sila nagse-certified ng mga papers or documents na hindi sila ang nag-issued. Kaya naman kailangan kong gumawa ng paraan para ma-certified ang iba kong papers. At sa Pilipinas naman mga best friend, hindi rin sila nagse-certified pag hindi nila nakikita ang original copy. Kaya naman napaisip ako na mapapagastos talaga ako neto dahil ang mga original certificate ko ay nasa akin. So kailangan ko siyang isend back sa Pilipinas para ma-certified. Ang ginawa ko mga best friend, nag-research ako at nalaman ko mga best friend na pwede naman pala na hindi ko na isend yung mga original na papers ko. So ayun mga best friend, inasikaso nga lahat yun ng aking kapatid na nasa Quezon City. Sinend ko lang ang scan copy at na-certified naman. At wala pang 1 week mga best friend, sinend na ng kapatid ko yung mga papers na certified. Then pagkatapos nun mga best friend, in-email ko na nga ang aking mga papers sa Bermuda para naman ma-confirm kung tama na ba ang lahat. Nung na-confirm na nga mga best friend na sakto na yung mga papers ko, ang huli kong ginawa ay nagpa-medical na ako. Wala pang 10 days mga best friend, na-receive ko na ang mga papers ko. So ayun mga best friend, pakatapos nun, sinend ko na lahat sa DHL papunta sa Bermuda yung mga hard copy nito. Wala pang isang buwan mga best friend, nung ako ay na-interview, nakumpleto ko na ang papers ko para naman masimulan na ang pag-a-apply ng aking working permit dito sa Bermuda. After ko nga isend yun mga best friend, kailangan kong mag-antay ng 2 to 3 weeks. At dun ko lang malalaman kung approve ang aking working permit. Pero kahit nag-aantay ako mga best friend, ako ay may trabaho pa rin. Pero that time ay nakapag-resign na ako. Inatapos ko na nga lang ang aking 1 month notice sa aking trabaho. Medyo nga nalulungkot ako sa aking pag-resign mga best friend dahil napamahal na ako sa aking mga kasama sa Sisters. Mami-miss ko yung tambay sa pantry, yung kulitan ng mga katrabaho namin doon, lalo na pag walang client. At sa dami namin sa Sisters Dubai Mall, sobra akong nag-enjoy sa aking trabaho dahil ang mga kasama ko ay sobrang cool. Marami akong kasamang Pilipino doon at ibang lahi. Pero wala akong masabi sa kanila dahil lahat sila ay mababait.
At marunong makipagkapwa-tao. Namiss ko talaga yung kainan namin doon na sharing ng pagkain. Shout out sa mababait kong dating katrabaho sa Sister Beauty Lounge. So ayun, balik tayo sa kwento. Dahil nga medyo malakas ang boss ko dito sa Bermuda, wala pang 2 weeks ay na-approve na ang aking working permit. Dahil kailangan ko ang hard copy ng working permit, kailangang ipadala sa akin ang hard copy nun. Mukhang madali ang lahat, mga best friend, no? Abangan nyo ang next kwento ko.